Viewers mga idol na nagtatanong kung pwede ba daw stereo dito para sa ating dual amplifier, ano. So madalas natin dito idol na ginagamit na connector dito sa ating mixer to amplifier ay ito. So kahit dual amplifier ang ginagamit natin, itong ginagamit natin, itong T S na to, ayan, six point three five to dual R C A, ano. Ngayon idol, i-check natin itong, ito, naka T R S tayo. Pero naka six point three five ang pinaka-output nito. Itong munang gagamitin natin dito. Dito idol, malalaman natin dito kung gagana ba itong T R S connector natin dito sa ating main output ng ating mixer para sa tig-iisa nating amplifier. Pwede natin ito magagamit gamit itong ganitong connector. So ngayon, uh, try natin, ano, katulad nitong ginagamit natin. Halimbawa, ano, ito kasing madalas na ginagamit natin dito, itong T S, tapos dalawang R C A. So yung channel lang ang ginamit natin sa ating amplifier, ito lang, isang channel lang, ano, ayan. So i-check natin, katulad lang din ito. Halimbawa, isang channel lang ginamit natin dito sa ating input. Ito, itong pula at saka puti na to, dapat may signal siya, ano, dahil naka-splitter siya. Ilagay lang natin dito sa puti. Ayan, tapos yung pula, dapat mayroon din signal dito sa puti. Ayan. So ngayon, i-try natin gamitin yung ating T R S. Itong connector na to. So i-try ngayon natin to gamitin itong T R S natin ng connector, ano. Ayan. So dalawa ang kanyang itim. Dito natin siya ilagay. Ayan. Tapos, itong muna gagamitin natin ulit na six point three five. Dito lang muna sa kabila. Ayan. Tingnan natin kung mayroong signal yan. So itong dalawa, i-input natin ulit dito sa puti. Yung pula. Ayan. Mayroong signal, ano. Tapos dito na ngayon siya ilagay sa kabila. Kabila natin connector. Ito, dito sa kabila. Ayan. Tapos, try natin ulit. Yung pula natin. Ayan. So, ayan siya idol, ano. Ibig sabihin, pwede natin ito magamit itong stereo connector natin para sa ating dual amplifier. Halimbawa, mayroon tayo nitong connector na katulad nito. Pag mayroon kasi tayo nito, tapos mayroon tayong ganito na halimbawa lang natin ito, ano, para magiging labas ng ating connector, katulad lang nito. Mono to dual R C A, no? T S or dual R C A, ano. Tapos dito naman, ang magiging labas din ito, six point three five lang din or T R S to dual R C A natin ang connector. Ganito lang din siya. Pero ang pinagkaiba lang nito, ang ating connector dito, T R S siya, ano, ayan. Tapos ito ay T S. So pwedeng pwede siya idol gamitin dito sa ating main output para sa ating dual amplifier. So hindi katulad ng Nagagamit natin palagi ito lang ano. Ngayon T S tapos T R S pwede sa ating output ng ating mixer para sa connection ng ating sound. O ang itim ang ating T R S, tapos yung T S, isa lang ang kanyang itim. Yan ang pinagkaiba, no? Nagiging splitter lang siya dito, pero ito nagiging stereo dahil dalawa yung kanyang itim dito sa output. Ayan. Ito na idol yung ating stereo connector ano, na magagamit natin dito sa mixer output natin or equalizer output natin para sa ating amplifier. So kaya tumunog o mapapagana natin yung T R S connector natin dito or stereo dito sa ating main output ng ating mixer. Kung ito gagamitin natin sa dalawang amplifier natin, isa sa left, isa sa right channel ng ating mixer. So ganun lang siya, no? Ayan. Tapos papunta ito sa isa nating amplifier. Tapos ito naman sa right channel, papunta naman ito sa ating pangalawang amplifier. So ito naman yung ating mono mono connector or T S na ginagamit, ano, na madalas natin na ginagamit sa ating mga amplifier. So sa nagtatanong idol, yung stereo kung pwede dito magamit, pwedeng pwede idol sa ating output dito sa ating mixer.